Ginanap kamakailan ang Simbayanan Scholars Farm Immersions sa Madriao's Edge Jungle Farm, Talbak, Doña Remedios Trinidad, kung saan ay iba't ibang activities ang na-enjoy ng mga kabataang dumalo sa gawain.
Nakita niyo naman, di ba, yung mga kabataan nag-e-enjoy sila. Kaya ngayon, nagko-concentrate kami sa team building para ma-share din namin sa mga kabataan, lalo na't mga tiga Maynila, ang buhay bundok o buhay probinsya.
Isinagawa ang isang makabuluhang tree planting activity sa pangunguna ni Ginoong Grecian Madrona. Container Gardening by Medj Bustamante ng Talbak National High School as mentor. Botanical Printing using natural dye by Lily Water, Monet Diaz, isang retired culinary professor. Fishing na pinangunahan ni Jose Arnold Madrona. Pinaupong manok sa asin ni Chef Glenn Khonghun ng Salinas Food Incorporated. Lutong Kabundukan Cooking Demo Workshop kasama sina Chef April Amon, Ate Shara Joaquin at syempre hindi papahuli ang ating kusinanay Nanette Madrona.
Super worth it kasi bihira po tayo makahanap ng ganitong mga klaseng farm na sobrang solemn, sobrang peaceful.
For me din, super worth it. Kasi sobrang daming activities katulad ng botanical dye, then fishing. Apart pa dun, sobrang dami pa and yung pwede ka rin maligo sa batis, which is very refreshing. Kasi nga, ayun, sobrang lamig ng tubig. And isa pa dun is, pinaka plus points is yung food. Super sarap and ayun, made with natural ingredients talaga.